Nangyari rito, ba't ganito?
Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. May isang project dito sa Greenwoods idol na nagpapasukat para ayusin yung mga flashing at sa mga alulod, yung gutter. Kung mapapansin nyo mga idol, papakita ko sa inyo mga ay, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Walang bukilya. Nagkamali pa ng butas, nilipat, walang bukilya. Ngayon, kasi makikita nyo mga idol. Yan. Yan. Kapos ang yero. Ay, mapapansin nyo, ito na yung ano ng gutter. Kapos ang yero mga idol. Mapapansin nyo. Ngayon, sinukatan ko na rin yung profile ng yero nito mga idol para madugtungan to. At papaano pwede naman to dugtungan mga idol. Kasi mahaba to, oh. Mapapansin nyo. Ay, mapapansin nyo mga idol yan. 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 Hindi inayos ang trabaho. Yan. Hindi natin alam mga idol kung sinong gumawa nito. Oo. Kasi nag-PM lang dito na pinapupunta ako sa nag-PM lang sa messenger na kailangan masukatan ko to mga idol, mga follower. Ayan mga idol yun. At tingnan nyo ang trabaho mga idol. Ayan. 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 Ano pa, UP-UP pa yung mga yero. At saka isa pa, kinalawang. Ayan, mapapansin nyo mga idol, kinalawang. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Walang wall flashing. Yun. Kinabit yung salamin, walang wall flashing. Kaya dito tutulo yan mga idol, yan. Yung area na yan, tutulo yan. Yan. Marami, marami problema dito mga idol. Yan. Kung mapapansin nyo, ang slope niya mga idol pababa. Pero baliktad ang mga dugtong. Lahat ng mga kinabit halos mga idol, baliktad. Ay, mga text crew, nag-aangatan pa. Marami re-repair to mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan, mga mapapansin nyo mga idol, yan. Yung mga kaltas ng mga flashing. Ayan. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko at mga construction worker. Good afternoon po sa inyo. Ayan, mapapansin nyo, ayan, di naka 45, tinapa lang, walang sealant. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Marami, marami problema dito sa building na to mga idol. Nag-PM lang sa akin yung isang follower natin na kailangan masukatan ko to panibago. Kung mapapansin nyo mga idol. Ayan, punta tayo sa kabila. Ayan.
Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan, dapat yan box poles. Ayan, nag-angatan yung mga flashing mga idol. Yan. Yan. Nag-angatan lahat yan. Yan. Kasi hindi nirebit. Yan. Mapapansin nyo, ayan. Nag-angatan yan. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Ayan mga idol, oh. Kinalawang. Yan. Kinalawang yung mga yero. Ako baka magpapatimpla ng pintura para yung mga kinalawang mapapahira ng kulay beads. Beads kasi ito mga idol. Kaya mapapansin yung mga idol nyo. Kinalawang, hindi nila winalis o biniras o binuhaga ano ng mga tubig. Yan, mapapansin nyo mga idol yan. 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 Box poles dapat ito mga idol, pero inipit nila, hinarangan nila ang tubig. Yan, kung mapapansin nyo, ayun oh. Hinarangan nila. Kaya anong nangyari, bagsak na rin yung spandrel. Ayan. Kasama sa repair to, mga yung spandrel mga idol, ayusin din namin pag kami nanalo ng bidding. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Nag-angatan ng mga flashing sa itaas. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan, katulad niyan. Ito, laylayan to. Kung mapapansin nyo mga idol, laylayan to. Pero dapat wala to. Kung mapapansin nyo, wala to. Para yung tubig hindi maharangan. Oh, kaya kinalawang na to. Ngayon, pag hinarangan mo yung tubig, ang mangyari ngayon, pag nabutas tong bubo, yero na to, ang mangyari ngayon, mangyari niyan mga idol, pag nabutas yan, wala. Hindi na aabutin mga isang taon to, ano, lahat ng tubig papunta na rito sa spandrel. Yan. Yan, makapansin niyo mga idol sa kabila. Yan. Yan, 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 yan. Yan, makikita nyo mga idol. Yan. Hindi ako naninira ng kapwa ko latero, pero dapat talaga ayusin kasi mahal ang materyales. Yan. Yan, pinacheck sa akin mga idol at pinaliwanag ko bago ko sinukatan, pinaliwanag ko sa kanila na ganyan ang naging sistema ng pagkabit. Kaya kung mapapansin nyo, ha. Yun. Yun. Malaki, malaki ang repairing to mga idol. Mapapansin nyo. Ayan, katulad niyan, yan. Ayan, mapapansin nyo, yan. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo mga idol. Kitang kita sa video. Yan. Yan, katulad niyan mga idol, yan. Mapapansin nyo mga idol, ayan, oh. Walang wall flashing, kinabit yung salamin, walang wall flashing. Dapat may wall flashing yan bago kinabit yung salamin. Para yung tubig sasaluin ng wall flashing. Ngayon, kinabit yung salamin na walang wall flashing. Kaya pag halimbawa kami nanalo ng bidding dito mga idol, mga follower at mga construction worker, patatanggal ko to. Kailangan maikabit ko yung maayos yung wall flashing. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, yan.
Yung PVC. Yan, walang bukilya. Ayun, ang dumi ng gutter. Ayan, wala sa ayos ang pagsisilant. Walang palaman. Lahat yan, tulo, mga idol, mga follower. Yan, katulad yan, yan. Yan. Yan, kung mapapansin nyo, mali na nga sila ng butas. Hindi pa, ayun, wala pang ano, ayan, nakatingala pa yung ano, stainless sa bukilya, eh. Kaya sinama ko na rin estimate yung downspout nito mga idol. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Ayan mga idol, oh, kinalawang. Kinalawang yan mga idol, mga follower. Ayan, maraming i-repair dito. Palitan ng box flashing. Oh. Ayan, katulad niya mga idol, yan. Ayan, back to back yan. Walang mga wall flashing. Okay, thank you. God bless mga idol. Ayan, mga idol, baba tayo para makikita nyo mga sa baba kung anong nagsistema sa baba. Ang grabe init sa taas mga idol, mga follower. Hindi pa, sir.
Mo rito, isisend ko kay Milan.
Aha.
Yung problema, huwag mo na patagalin.
Baba tayo mga idol. Ah, sir, pagka pumunta ko ng opisina, i-report ka kaagad.
Hindi ito sa cellphone ko.
Oh. Ito, dali lang. Ito mga idol, papasok tayo sa loob. Ito yung mga naging problema mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo, bumagsak. Ayan. Ayan, bumagsak yan mga idol. Yung mga follower. Yung pabitin, plain sheet. Dapat yan, angle bar na nakahook, nakakapit dun sa bakal para kung anong klaseng bigat ng tubig, hindi bibigay yung downspout. Ayun, bumagsak na kusa to mga idol. Ayan o. Ayan. Dalawa to, bumagsak mga idol, mga follower. Ay, papakita ko sa inyo mga idol, yan. Yan. Bumagsak to. Yan. Yan. Yan ang problema nito mga idol. Isasama ko rin yung kwenta yung pagkabit ng downspout at saka yung hook. Para kung kami manalo ng bidding, mga idol, kailangan maayos na to. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you. God bless. At mga construction worker. Thank you.